Noong dekada eighty, may isang liblib na paaralan sa isang lumang bayan sa Luzon. Karamihan sa mga classroom ay gawa pa sa kahoy at tuwing gabi, lumalalim ang dilim sa mahahabang pasilyo. Naging usap-usapan ng mga estudyante ang kwento tungkol sa isang paring walang ulo, isang multo na umano'y nagpaparamdam kapag malapit na ang hating gabi. Madalas makita sa lumang kapilya ng paaralan at sinasabing tuwing Biyernes may maririnig na kadena at dasal na garalgal ang tinig. Ayon sa alamat, noong panahon ng giyera, may isang sakristan na nahuli ang isang pari na nagtatago ng mga anti-Japanese na sulat. Parang kidlat na bumagsak ang kapalaran ng pari. Hinila siya ng mga sundalo at doon mismo sa confessional, pinugutan ng ulo. Mula noon, naging malamig at mabigat ang hangin sa lumang parteng iyon ng paaralan. Binalot ng takot ang buong faculty at estudyante, ngunit nanatiling bukas ang eskwelahan. Dumating si Miguel, transferee mula Maynila. Wala siyang alam sa mga kwento, ngunit mabilis niyang naramdaman ang lungkot at lamig ng kapaligiran tuwing gabi. Isang araw, napilitang magpaiwan si Miguel sa library para tapusin ang project. Alas onse ng gabi, napansin niyang malalim na ang katahimikan. Nagpasya siyang lumabas. Habang nilalakad ang pasilyo, narinig niya ang mahina ngunit sunod-sunod na kalansing, parang lantang kadena. Lumingon siya, ngunit wala naman siyang nakita. Nagsimula nang bumilis ang tibok ng kanyang puso nang maramdaman niyang parang may sumusunod.
Sa dulo ng hallway, nakita niya ang isang malaputing anyo, nakasuot ng sutana, ngunit nang mapalapit siya, nanlaki ang kanyang mga mata, wala itong ulo. Nakatanim sa kanyang harapan ang Headless Priest. Ang damit nito'y lumang-luma, may bahid ng pagkaluma at dugo sa leeg. Sa kaliwang kamay may hawak na rosaryo at malamig na kandila, at ang kanang kamay ay tila hinahanap ang sariling ulo. Hindi gumagalaw ang mga paa sa sahig, parang lumulutang, dahan-dahang pumupunta kay Miguel. Napasigaw si Miguel sa sobrang takot, ngunit walang tinig na lumabas sa bibig niya. Ramdam niyang bumababa ang temperatura ng paligid, puno ng lamig at paghihingala ang hangin. Lumuhod ang pari, nilalapit ang kamay nito sa kanya, at sa isang iglap, narinig ni Miguel na parang may boses na nanggagaling sa kailaliman. "Bakit ninyo ako pinagkaitan ng hustisya? Nasaan ang aking ulo? Balik mo, balik mo." Ngunit hindi alam ni Miguel kung paano tutugon. Pinipilit niyang tumakbo, ngunit parang may puwersang pilit siyang hinahatak pabalik. Bumalikwas si Miguel sa katinuan at nagtatakbo papunta sa lumang kapilya, hoping na doon ay ligtas siya. Ngunit pagpasok niya, ramdam niya ang bigat ng presensya, mahahabang anino, malamig na ihip ng hangin, tunog ng lumang organong parang nagsusumamo ng dasal. Sa altar, muling lumitaw ang Headless Priest, mas klaro ngayon, kitang-kita ang dugong bumabaha sa kwelyo. Nakalutang sa ere ang rosaryo at nanginginig ang kandila sa kamay. Napansin ni Miguel na ang gusali ay puno ng mga larawan ng paring may ulo, isa-isang umiilaw ang mga ito, tila galit at nagwawaglit ng lungkot. Muling narinig ni Miguel ang boses na garalgal, "Mga traidor, mga makasalanan, wala nang kaligtasan, ituloy ang parusa."
Sa labas ng kapilya, unti-unting lumalakas ang hangin at bumabangon ang mga patak ng ulan, tila pinapanood ng libo-libong mata ang nagaganap. Nang mawalan na ng pagkaasa, naalala ni Miguel ang isa pang alamat ng paaralan. Kung makasalubong mo ang Headless Priest, magdasal ka para sa kanyang kaluluwa. Pag siya'y naaawa, ikaw ay makakalabas ng buhay. Sa pilit na lakas, nagsimula siyang magdasal ng Ama Namin at habang tinutuloy niya ito, unti-unting nag-iba ang anyo ng pari, nagmistulang nauupos ang anino, bumabagal ang galaw at parang nagpapahiwatig ng lungkot. Patawad, patawad, bulong ng hangin. Sa isang iglap, nagsimulang mabasag ang malalim na katahimikan. Unti-unting naglaho ang Headless Priest, nanumbalik ang liwanag sa kapilya at si Miguel ay parang tinanggalan ng mabigat na pabigat sa dibdib. Kinabukasan, makikita pa rin ang bakas ng malamig na hangin sa library, may iniwang rosaryo sa mesa ni Miguel at kandilang halos naupos. Ngunit tuwing alas onse ng gabi, lalo na sa Biyernes, may naririnig pa rin mga estudyanteng bumubulong. Wala ka bang nakikitang pari na walang ulo na lumalakad sa pasilyo? At hanggang ngayon, nananatiling palaisipan at takot ang dulot ng Headless Priest, naghahanap ng hustisya na hindi niya matamo, naglalakad sa dilim ng lumang eskwelahan hanggang may bagong makasalubong na tulad ni Miguel.